Ito na naman po ang inyong lingkod, mga boss idol. At dahil maulan at malamig ang panahon ngayon ay tayo magluluto ng garneng may sabaw. Kaya are ako'y bumili ng kaunti laang at medyo mahal. Pero kahit medyo mahal mga idol ay sulit naman at makakahigop na sabaw na masarap.
Wow.
At bago tayo mag-umpisang magluto ay are, magbabalat muna tayo ng sibuyas, 3 piraso at ating gagayatin din. Ang ating nga palang lulutuin ngayon ay nilagang baka pero hindi natin dadamihan ng sahog. Yung simple laang para masarap. Dahil para sa akin, ayoko ng maraming sahog at hindi ko na masyadong malasa yung baka. Sabi nga ng matatanda, asin, bitsin, sibuyas, paminta laang, ayos na. Pero ito, ilalagyan natin ng kapirasong pechay para may gulay naman kahit papaano. At ari na ang ating nabili. Ari mahigit 1 kilong ribs ng baka, kita nyo, sariwang sariwa. Pero bago natin isalang, ay siyempre, hugasan muna natin ng ayos. Ari nga pala, ay sa pressure cooker na natin lulutuin para mabilis. Pero kung kayo ay walang pressure cooker, ay pwede naman sa kaserola o kaya sa kaldero. Kaya laang medyo matagal, mga nasa 3 oras o mahigit pa. Eh siya, din naman tayo. Ang gagawin ko naman din ay isasabay ko na rin ang mga rekado. Isinabay na nga natin diyan ang ating ginayat na 3 sibuyas at saka naglagay na rin tayo ng pamintang buo at pamintang durog na durog. Naglagay na rin tayo diyan ng kaunting bitsin at saka kaunting asin. Pagkatapos niyan ay aray, atin naman sasabawan. Dapat ang ating sabaw diyan ay yung pantay laang sa karne. Ganito ang diskarte ko sa pagluluto ng ganitong nilagang baka mga idol. Isinasabay ko na sa salang ang mga sibuyas, paminta at saka mga pampalasa. Tapos pag naluto na ay di tsaka natin ilalagay rin mga dahon-dahon kagaya na rin pechay. At aray, habang ang nakasalang ang ating nilagang baka ay akin munang huhugasan na rin ng ayos. Ang akin nga palang ginawang paghuhugas diyan ay inisa-isa ko at gawa ng iyan ay maraming buhangin, singit-singit. At iyan na ang ating pechay, oh, kalinis, kalinis. Sa paghihintay nga natin ay aray, sumipol na ang ating pressure cooker. Maghihintay na lang tayo ng 30 minutes at ating bubuksan na. At makalipas nga ang 30 minutes ay aray na, kabilis. Ang una muna natin gagawin ay papatay natin ang gasol. Tapos tatanggalin natin ang pito ng pressure cooker na kagaya niyan. Ating pasisingawin ang pressure sa loob bago natin buksan. Ay huwag niyong bubuksan ng may pressure pa sa loob ay sabog yan. At aray, sa tingin ko'y malambot na nga pero para makasigurado ay tutusukin natin ang tinidor na kagaya niyan. Tapos ating titikman kung ano ang lasa at kung ano ang kulang. Ay sa tikim ko'y ayos na, masarap na, wala nang kulang kaya ilalagay na natin aring pechay. Ilulubog-lubog lang natin ng kaunti sa sabaw at luto na yan. Kung mapapansin nyo ay kumukulo, gawa ng binuhay kuli ang kalan para makuluan ng isa yung ating inilagay na pechay na panghuli. At aray mga boss, idol, ako sasandok na muna din eh. Dating gawi, kakain na uli kami. Sarap nito, tapos may sausawan, sili, kalamansi, tsaka patis. Saktong-sakto sa maulan na panahon. Ay siya paano, hanggang dito na lamang po muna uli ang bidyong ito. Sana'y nagustuhan ninyo at maraming maraming salamat po lagi sa inyong panonood. God bless po.